Napadaan ako kahapon dito sa bayan ng Taal at tumawag sa aking pansin ang isang nakabukas na pinto ng ancestral house na ito. Kaya agad ko itong nilapitan at nag-usisa kung kanino kaya ito at pwede kayang pasukin. At ito ay kay Leon Apacible pala. Alam nyo ba na itong si Leon Apacible ay may koneksyon kay Dr. Jose Rizal? Ito ang maikling istorya. Nakilala niya ang pambansang bayani na si Jose Rizal habang nag-aaral sa Ateneo Municipal de Manila at kasabay niya na nag-board si Rizal at ang kanyang kapatid na si Galicano na naging isa rin sa mga political figure ng rebolusyon. Hiniling ng ina ni Leon kay Rizal na maging tagapayo at gabay ng kanyang anak. Tulad ni Rizal, si Leon ay naging mahusay sa paaralan at kalaunan ay nag-aral ng abogasya sa Universidad ng Santo Tomas. Nakuha ni Leon ang kanyang licentiate sa jurisprudence sa edad na 23 lamang. Nagpraktis siya ng abogasya sa Batangas kung saan natagpuan din niya ang masonry. Pagkatapos, naging hukom siya ng Court of First Instance ng Batangas City. Noong 1890, ang kanyang bahay sa Taal ay naging isa sa mga tagpuan ng mga pinuno ng resistance. Noong 1892, siya ay ipinatapon sa Lepanto na tinatawag ngayong Bontoc Province sa Cordilleras. Siya ay pinalaya mula sa kanyang pagkakatapon matapos ang paglagda sa kasunduan ng Biak na Bato. Pagbalik niya sa Batangas, sumama siya sa puwersa ni General Miguel Malvar at naging kanang kamay niya. Noong 1898, pinamunuan ni Apacible ang kanyang sariling puwersa ng mga sundalo laban sa Espanya sa pagsakop sa Batangas City. Noong taong iyon, siya ay hinirang bilang finance officer ng Batangas ni Pangulong Emilio Aguinaldo. Noong 1901, si Leon Apacible ay misteryosong nawala sa dagat. Ang kanyang nag-iisang anak na lalaki, si Leon Jr. ay ikinasal kay Consolacion Noble at ang kanilang nag-iisang anak na babae, si Corazon Apacible Cañeza, ay naging alkalde ng Taal noong 1975. At isa lang ang akin talagang napupuna dito, ang tindi ng mga kahoy ng mga muebles ng ancestral house na ito. Pangitang-pangita mga buddy kung gaano nila inalagaan ito. Ayan, at mayroon pang sungkahan dito. May napakalaking salamin at napakaaliwalas mga buddy sa loob ng bahay na yan. Ilang set ng mga upuan ang nakikita natin at ito nga mayroon pang piano. Hindi natin alam kung gumagana pa ito.
Napakaganda, napakalinis, napakakintab mga buddy. Talagang itong mga upuan na to, sigurado ako na mas matanda pa sa lolo ko. <laughs> Kita nyo naman ang labas ng bahay. Ayan, puro mga ancestral house po yan na matatagpuan lamang sa Heritage Town of Taal. At ito, isang kwarto. So may nakaharang dito na kadena na ang ibig sabihin lamang ay hindi natin pwedeng pasukin. Kaya sinilip lang natin para makita kung ano ba yung meron sa loob ng kwartong ito. At doon sa may tapat ng bintana, may napansin ako na kuna ng bata. Dito naman nakadisplay yung mga gamit na pangbabae, mga pamaypay, may mga figurine din. At mukhang ito ay si Dr. Jose Rizal. So lumipat ulit tayo dito sa pinakagitnang bahagi at meron pa ring isang pintuan na ito pala naman ay isa ring kwarto rin. Kita nyo yung style ng kanilang kama noong unang panahon. Pati yung cabinet mga buddy, mukhang puro nara itong mga muebles dito. Alagang-alaga ang bahay na to, pati sa kisame. At dito naman sa bahaging ito, makikita rin yung mga nakadisplay na mga pinggan. Ayan. Dito pa, mukhang mga bronze ata itong mga to eh. Tapos ito yung kanilang hapagkainan. So may mga nakalagay na kawad para hindi na may usod dito. Tapos napakalawak na salamin. Dito naman may mga nakadisplay na mga kubyertos, mga upuan muli, at dito yung mga tray na iba't ibang sukat. Napakaganda, napakaaliwalas ng mga ganitong lumang bahay. At ito naman yung pinaka-kusina nila mga buddy. So sarado yung pintuan dito sa kanan. Kita nyo yung kanilang mga gamit sa pagluluto. Merong lusong, may gilingan ata ito ng bigas, ginagawang puto kung hindi ako nagkakamali. Ayan, may palayok, may mga takala ng bigas na meron din naman na gawa sa niyog. Ayan, yung kanilang tapayan. Naku, napakalamig ng tubig dyan mga buddy. Ayan, yan yung kanilang pinakakusina. At ito naman, yung pinakalabas ng bahay. Ayan. May nakita pa tayong itlog ng manok ata yan.
Tapos may daan pababa. Ayan, meron dyan. So mamaya bababain natin yan mga buddy. Tingnan natin. Tapos merong isang napakalawak na balkonahe dito. Grabe, ang ganda ng bahay mga buddy. Ayan, yung kanilang pinakalutuan. Tapos siguro habang nagluluto, ayan, mga nakaupo dito, nagkukwentuhan. Ayan. Pero itong hagdan ata na to pababa, mukhang ginawa na lang to, no? Nirenovate na lang nila to. Kasi may pintuan doon na nakasarado eh, so may balkonahe. Ayan, dyan nila nilalagyan ng mga gatong para makapagluto sila. Ito, meron din sa kabila. Ito nyo, ganyan dati ang ginagawa nila na pagluluto, no? Ngayon, napakadali na. So, bumalik tayo dito para magpicture-picture din, no? Yan, sa lugar na yan. Tiningnan uli natin yung paligid. Muling balikan natin yung mga dinaanan natin para at least makita natin muli, ma-appreciate natin muli yung ganda nitong ancestral house na to. So first time talaga natin mga buddy na makabisita sa ganitong lugar at napakarami nito sa Taal, Batangas. Actually, may mga nakasabay tayo na mga turista na doon naman sa kabilang bahay sila nagpunta. Pero ayon sa kanila, parang inimbitahan lang sila doon. So akala ko makakapasok din tayo. Mabuti na lamang itinuro nung isang taga doon na bakit hindi mo puntahan itong bahay na ito ni Leon Apacible. At dito, para ka makapasok, walang entrance fee dyan mga buddy. Pero magbibigay ka ng kahit anong halaga ng donasyon mo para siguro din sa maintenance ng bahay. Kita nyo naman, napakahirap linisin yung mga ganitong kalaking bahay mga buddy. Kusina pa lang, kung paano nila pakintabin yung sahig, hindi ba? So kailangan talaga nila ng pera na dinodonate ng mga pumupunta dyan. At saka worth it naman mga buddy yung ibibigay nyo na donasyon. So ito nga, bumaba nga tayo dito sa ground floor uli para silipin naman itong Gallery 4. So dito makikita natin yung iba pang mga display at saka yung mga historical background ni Leon Apacible, yung paglahok sa kilusang reforma, ayan. At nandito lahat. So hindi na natin iisa-isahin yan. Yan, may mga nakalarawan pa dyan. Kasama dun si Dr. Jose Rizal mga buddy. Kagaya nga nung binasa natin kanina, may connection siya kay Dr. Jose Rizal.
So lumabas tayo dito sa Gallery 4 at ito na yung gilid mismo ng bahay. At dito naman may makikita ka rin ng mga naka-display. Ayan, may lumang mapa at kung ano-ano pa yung makikita natin dito. At ito na yung pintuan, palabas naman, pabalik do sa ating pinanggalingan. Ayan, may gwardiya na nakabantay dyan. So, ang gagawin mo lang ay maglalagbook ka lang dyan at ibigay mo yung konting donasyon mo para sa maintenance din siguro nitong ancestral house. Ayan po ang bahay ni Apacible.